Manoka! <laughs> I love you, Manoka. Ay, binili ko siya ng bato kagabi. Dadalhin na namin. Apo, apo. Tingnan ko si Manoka kung nasa na ba. <laughs> Manoka!
Kasama niya.
Ano nga, gusto ko. Ganda ano? Kanach.
580.
Pwede. Kamot siya.
Sinama na English speaking.
Hello po. Punta po tayo ngayon kina Ate Malen. Kukunin ko si Manoka, ang ating inampon na manok na 3 years old na simulan ating kunin. Ililipat natin sa Baruyan because yung garahe po na dito sa theater namin, sa Tibag kina Ira, doon ko na ipinaparado itong kotse natin. So, may ginagawa naman kina Ate Malen, kaya ililipat ulit natin ang boarding house ang ating anak na si Manoka. Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Daanan lang natin ang kaibigan kong si Prima. Ayan, dyan tayo sa may ano na yan, dyan sa may kotse na yan, sa tapat. Ayun, so dadaanan lang natin ang kaibigan kong si Prima. Siya po ay merong nag-message sa akin ng isang araw. Ayan na. <laughs> At may pusa siya na hindi na pwede rito kasi parang bawal na. So gusto niyang ipaampon. Ay hindi naman ako pwede. Aside from the fact na ako talaga ay dog lover. Pero mapagmahal naman ako sa lahat ng hayop, ay hindi ko ma-accommodate ang kanyang pusa. So, tingnan natin kung ano na ba nangyari. Ayan ang lola. Ang ganda. <laughs> Siya po ay si Michelle Dee. Alam, Michelle Dee, mukha kang binugbog ng tatlong lalaki.
Oo.
Bakit ganyan ang beauty mo? <laughs> Ito na pusa mo.
Nandun sa loob.
So okay na ulit, pwede nandiyan na siya sa inyo.
Oo.
Ah, buti na lang. Dadala na lang natin ang pagkain. Ano ka pagkain nun?
Ha?
Ano pagkain?
Cat food.
O yung mga tira-tira nyo lang?
Cat food.
Ah, cat food talaga. Bongga. <laughs>
Minsan, binibilang ko ng fish.
Ay. Wow, fish talaga.
Oo. Kasi pihikan siya. Ayaw niya ng mga tinik-tinik.
Ah, taray, parang ikaw, mare. Yan.
Oo. Ayaw niya ng mga tinik-tinik. Ang gusto niya yung soft.
Ito mo yung kaibigan natin, mga kaibigan, na mukha siyang yayamanin kahit hindi naman masyado. Sa ganda ng kutis, mga kaibigan, nakaka-insecure. Kaya ayoko minsan kasama ito. At sa kanya talaga na-focus ang tingin ng mga ombre na mahilig sa makinis. Ayan. <laughs> Okay, so daanan na natin si Manoka. Let's go! Manoka! <laughs> I love you, Manoka. Ay, binili ko siya ng bato kagabi. Dadalhin na namin. Apo, apo. Okay, let's go, Manoka. Thank you, Paroy.
Hintay mo na.
Hindi, ah! Doon ko muna ipapaano, papaalaga. Pero kita mo nag-iisang anak kong dalaga yan. Ano ka ba, mare?
Yan dito. Okay na yun.
Ora, kuha na kay Dini.
Robert, pasyal tayo.
Saan ka papasyal?
Sa bayan.
Wala naman, wari.
Sama mo yung pabayan.
Masarap. Ha?
Yes.
Tingnan ko si Manoka kung nasa na baga. <laughs> Ah, Manoka!
Kami kasama yun dyan.
Naninibago si Manoka. Manoka, mag-enjoy ka lang dito, ha? Eh, maganda ang pwesto mo sa bukid. Eh, di lagi kong dadalhan yan. At parang di nadalang patuka. Tutoy, barangay tayo mag-uusap pa pagka rin na pakialaman. Ano, Tutoy? <laughs> Ay, butit mo na siyang kasama din, eh, oh. Ayan, argi may mga pangalan din. Oh. Hello. Papay Manoka, tatalamin kita lagi. Ay, natuwan-tuwa siya, oh. <laughs> Ah, yung batang kalapati, no, nag-aalaga ng kalapati, poging-pogi ng aking pamangkin, ng aking paapo. Oh. Oh, tombolicious rin ko ating sari. Kamusta na ba sa high school ka na? First year na agad papasok? First year ka na? Ito mo first year high school na agad. Ay, di kayo gwapong-gwapo paglaki ng aking pamangkin pare. Yun iba ko pa mga apo. Yun. Ayan. Ay, magbabait kayo ha, magbabait.
Pamangkin mo ba yan o apo?
Mga bata, mga apo. Ayan, at papasyal ko muna aking kumadre sa kabukiran. Okay, <laughs> dyan lang kayo.
Malamig na ito, hindi na ito malamig.
Pero kumain muna kami din, ha? Oo. Ano ang pangalan? Dynamite.
Dynamite.
Ah, are. Ano pang ano namin ng kamay?
Are po ang palamig nyo. Tita, are ang palamig po.
Eh.
Luto na ito?
Kuha pa ikaw.
Ha?
Ano nga, darling, are?
Malunggay balls. It's, yes, it's only piso.
Malunggay balls. Ba healthy?
Oh?
Hindi ba?
Piso lang?
Piso.
Ano naman ay kalabasa egg?
Ay, kalabasa. <laughs> Paano yan naging kalabasa? Oh, ito naman, oh. Oh, sinama na English speaking.
Ano nga, are? Dynamite.
Dynamite. Ang malunggay ball.
Kailan mo i-air yan? Panonoodin ko.
Isa lang bawal sa atin to.
Ayun oh, malunggay.
Yung puti ko din.
Malunggay ball.
Ano yung malunggay balls?
Hindi may itim, yung malunggay.
Tikman natin ang malunggay balls. Suka. Katakam-tam ka, Mari, kahit na ganun ka. Talaga namang wholesome.
Yeah.
<laughs> Pag may lalaki, di pakaway pa. Ang siba mo rin, Mare.
Hindi naman masyado. Ngayon lang ako nag-try ng kwan, ng mga ganyan.
Ganun-ganon.
Oo, hindi, ganito, mga ganyan.
Bakit sinama pa?
Gulaman tayo! Mag-uulan na naman. Andito kami sa Barcinaga. Ano na?
Na-miss ko ang June Rose sa palamig nila.
Oo, yung red, ano.
Oh, <laughs> na-scam.
<laughs> Pero nalasan.
<laughs>
Sobrang puti, hindi ko pa naaayos ang setting nito.
Nang?
Ang setting, hindi ko pa naaayos. Hawakan mong camera. At ako'y gugulatin ng hayop, ha? Charot-charot na wala akong alamat, ha? La, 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 la.
Lumayo ka pa!
<laughs> Lumayo.
Ayun na, layo ka pa eh.
Ang sarap talaga.
Ayan, oh. Ayan. Ay, come on. Ang cellphone.
Sarap ng mga dynamite, di ba?
Ano?
Ano ka ba nanggugulat ka? Diyos ko, saan ka ba?
Pakainin mo ako. Aba?
Saan ka ba galing, Diyos ko? Ano ba't may dumating din ng ano?
Ano?
Inahing manok.
Bukas!
Gusto ko yun.
Ano yung taga rin eh? Itong iniiwasan namin eh kung bakit baga naman nandini pa rin.
Lalo dyan mo.
Ano bang balak mo? Hindi ka... Ano ka ba parang di ka naman na maayos ngayon eh?
Dahil
Ako din ng isang ano.
ano? Ang lalaki pa.
Isa lang.
Pala talaga? Lala mo ha?
Ako'y nag-message sa iyo kung may halo-halo ka akong kapatid mo.
Wala ka ba ng cellphone?
Oh, yun lang. Saan ka baga? At wala kang ayos-ayos.
Ay!
Bakit nag-ano ka ngayon baga?
Ano kaya mo?
Ay, sa bagay, wala. Talsik yung ano ko eh.
Ano ah?
Ay! Putang ina! Huwag ka mong bigla, hayop ka! Hayop ito, grabe! Ay, nako!
Nahihiya naman ako huli tapos kakarnihin mamaya. Nakakaawa naman.
Nako.
Nakakaawa.
Kakarnihin na.
Nakakaawa. Parang gusto pagkahuli pa kawala na ulit. Okay. So ready. Maaari sa mama ko manghuli. Ang huhulihin natin ay ayun.
Pasok kayo.
Papasok tayo.
Pasok kayo sa Totis Aragos Chicken Farm.
Toti, pogi-pogi, bangong-bango. Okay, ang huhulihin natin, Mari. Ayan! Ayan! Okay, nagtiktokan kami ni na Maring Dennis. Ako magaling sumayaw talaga yun. Ipapakita ko sa dulo ng video ang konti naming sayaw. In the meantime, kami, si Chito po'y wala na. Si Chito po'y nasa Quezon Province na. Hello po sa mga taga Quezon Province. At siya po'y nagtuturo ngayon doon ng parang street dancing. Yun. Ngayon, dahil wala na nga si Chito, syempre namimiss din natin, ay ipapakita ko sa inyo yung ilang mga eksena nung ano namin, nung huli naming pagkikita na kami ay punta kami sa ukay-ukay. Pero siyang hinahanap, so sinamahan ko na rin dahil meron na rin tayong binili. Marami mga pang winter in fairness na mabibili dito na murang-mura lang for sure dahil wala namang winter dito. Kaya binibigay ng mura. So yung mga taga-Japan nga pala, masasabi ko. At mga taga-ibang bansa na may snow, ay nako, pag uwi kayo ng Pilipinas dito kayo magtingin-tingin. Kung okay lang sa inyo yung mga second hand, dito kayo magtingin ng pangtaglamig dahil talagang hindi man garantisado ay masasabi kong maraming mura. Okay? So, sama po kayo. Oh, champion. Oh. Una yan, oh. Kaya kayang ganyan.
Ano? Medyo may pricey lang ano.
Marami rin sila ngayon, oh. Ah, mga ano, are. Mga pang ano sports.
Butin mo na. Kuya, butin mo na.
Gusto ni Chito. Yan daw.
Ano ba kung magkano? Tsaka ito.
Ay, wala kang price din eh. Wala. Feel ko meron yan.
Eh, kulay green.
Ayos nga rin yan.
Kulay gray. Ito yung price.
Oh, yan. Oh, 180. So, lahat siguro meron. Ayan oh, meron na mga nakalawit.
Meron nga yata.
Ayan oh, 780.
Hindi ko lang nakita.
Mga nakalawit. Hindi mo yung shirt mo. Ang kusunada mo.
New colors eh.
Kung meron. Wala talaga siya. Ayun. Ano yun? 480?
Oh, branded. Parang ano rin eh.
480 na lang. Ayan, sa pagpapunta na tayo ng Japan, ng ber months. Bala ko ber months ulit eh. Pwede may ano, may mabibili na tayo dito ng mga ayan oh. Mga winter jackets. Sure na mura dito kasi sino pa naman magsusuot dito?
Ito mga gusto ko.
True yan. Ganda ano? Kanach.
580.
Pwede. Kamot siya eh. <laughs> Asa na yun? May nakita sa Uniqlo din eh. Parang 250 lang. Pwede na ano. Kailan parang may ano. Wala bang sira?
Maganda yung tela.
Wala bang sira ano?
Andito lang yung ano niya, yung parang,
Yung madumi-dumi na ano. Ayan.
pero maganda.
Kaya pa siguro ito.
Aray, tito.
Try natin yun. Try natin ano.
Ganda dito.
Alam niyo ba kanina may nakita kong pera dun. Turo ko sa inyo. Ito, dyan. So, tinaas ko. Sabi, sino wala ng 1,000, ng pera? Ah, may 1,000 pa sa loob. Parang sumuot na sabi yung girl. Wala na tayong girl. Sabi sa kanya raw, so ibinigay ko, inabot ko sa kanya. Ano, sige, hanap ko po hindi nakita yun, ano. Ay, 1,008 plus.
Ano, 1.3.
Ah?
1.3.
1,3, oo. 1,3? Ah, hindi ko na nakuha na ng camera. Ano eh. Kasi pabiglaan yung mga ganun. Tignan ko nga.
Ganda.
Magkano kaya? Pare-pareho kaya ang presyo dito?
Hindi dito.
Maganda rin yan, no? Ay, ayos nga rin, ano eh.
Ganda.
Oh, get ko to. Hanap lang tayo ng ano. Tingnan natin kung walang ano siya. Walang damage. Ganda pa eh, oh. Pero napaganda sa kanya. Ganda. Get natin to. Itong isa, oh. Bago pa eh. Ayan, oh. Meron pa siyang char. Charot na lang siguro, aray. Hanap pa tayo.
Alam niyo, pag may ganito, automatic hindi ko na nilalampasan ko na. Gusto ko lang pakita sa inyo. Pag may mga ganito, ayoko. Yan. <laughs> Ayoko ng ganyan.
Ay, ban!
320. 230, 320. Mga shoes din. Pero eto ang gusto ko. <laughs> Ayaw nun. Ito ang gusto. A bag pala siya. Mga pang-girl lalo. Semi-gown.
Wala ka diyang kasama.
Mukha ang ganda rin. Diba? Sexy. Inay, hanggang anong oras kayo bukas?
Ng mga 8:30 po. Kasi pagka mga 8:35 po nagsasarado.
Okay. Alright. Japan, Japan. Japan, Japan. Japan, Japan. Winter Japan. Pare ko. Nahulog pa. Kasi, forma to ha. Magkano kaya ito? Ang presyo. Wala akong makita ang price. Ganda oh. Oh. Okay oh. Kaya lang maliit. Ramdam ko na agad hindi kakasya sa akin. <laughs> Si Eki ba? Ayun. Glitters, glitters. Nakaka-attract pag may mga glitters, glitters, ano? Ano yung nombre de moda? Name of fashion yata yan. Ano ba yan? Comment ng mga Espanyola? Comment kayo dyan. Oh, ang girl lalo. <laughs> Magaganda pang klase, oh. Sa totoo lamang. Magaganda pang condition. Kaya ba, hindi pa rin siya makapili ng ayos.